Nako, papa. Malalim na to guys. Kailangan ko na itago yung cellphone ko rito. Baka ma... Uh, baka ano pa, mahulog pa yung cellphone ko rito. Oh. Ang taas, oh. Ito ang actual two hundred twenty-four steps to the top of the Seven Falls. Ito na ang two hundred twenty-four steps to the top of the falls. Grabe ang taas. Ayos ko ha, hawakan ko na, start ko na ang paglalakad. Paglalakad natin, ayan. Ayun sila sa baba. Ayan tayo, taas. Taas, grabe. Ayan po sila sa baba natin, no? Siyempre, ayun. May fix. Siyempre sila. Okay. Taas tayo ngayon. Ang taas ng ano, falls, oh. Oh. Ah, oh, sige. Bilisan natin yan. Taas mataas. Taas. Lagyan natin. Yan. Oh. Okay. Hey. Hey. Orange. Hey. Orange. <laughs> Ay, I need water. Taas na tayo. Okay. Okay, it's okay. Ah. Ah. Uy, success. Success. Roger, nakalimutan ko yung tubig. Ah. Ayun pa.
Yung water, ito, ita, itapon niyo rito. Yung water. Because I'm thirsty. Ayan sila, oh. Ayan sila, nakikita ko na. Taas ko na, oh. Tapos, mabab tataas naman tayo ngayon. Hanggang dun. Taas, sabi. Sige, ayan yun na. Ah, nandito pa rin ako eh. Akit na ako.
So we have to do.
Ah, sige, akit na ako ha. Last one hundred twelve. Okay, akit na ako. Taas, oh. Hindi tayo pala. Ah. Kita nyo yung falls? Konti na lang. Pwede palang maligo ron, no? Pwede lang maligo, no? Oh, ay, oh. Tapos hanggang doon. Ay, no. Ganda ng lugar, oh. Oh. Eh. Kita-kit lang. Kita-kit. Oh, grabe, oh. Ang ganda. Konti na lang. Ah. Four minutes. Five minutes na tayo halos dito. Maakyat. Okay. Ah. Ayan, niakit natin to. Oh. Pagod na ako. Sana hindi mahulog natin cellphone. Oh. Oh. Pahinga muna sila. Oh, okay. Konting-konti na lang, guys. Dapat pala meron tayong tubig. Hindi ako napag dala ng tubig. Sabi. Kaya konti na lang, di ba? Uh. Uh. Yeah.
Oh, lalim oh. Ayun na. This is it. Okay. Excuse me. Ah, papahinga tayong konti. Okay. Punta tayo dito. Lakaran natin. Ito na. Ito na ang lugar. Ay, ano na sa... Konting-konti na lang, nasa dulo tayo. Woo! Konting-konti na lang. Ayun, no? Kasi mga kasama natin. Doon tayo galing. Ah, doon. Pahinga lang. Okay, taas tayo ngayon ulit. Ito na yung bato. Hindi na bakal. Okay, I made it two hundred eighty-seven steps. I made it to, to the top. Grabe, may maganda pang babae dito. Oh. Saan ba yan? Ay, pagod ako. Ito yung lugar, oh. I made it. Natapos ko rin. Survive ko siya. Survive ko ang Seven Falls. Ah. Ganda, di ba? Survive ko ang Seven Falls. Papahinga muna ako dito. Okay. Dito tayo. Ang Seven Falls ay nandito na. At yan yung mga kasama natin dumating kanina. Okay. Tayo dito. Mag mag tayo. Mag mag tayo. Grabe, ang ganda niya, grabe. Ito.
Kung nagustuhan nyo ang video ng two hundred twenty-four steps to the top of the falls, please like, share, and subscribe for more. Bye-bye!